Hello mga kasinger, good morning! So for today's video po ay magluluto tayo ng sinigang sa miso. Dahil today is Saturday, pupunta tayo ng school kaya maaga pa lang ay magluluto tayo. So time check ay 6 a.m. po. So ngayon ayan, kumukulo na ang ating sabaw. So ilagay na natin tong ulo ng isda. Ayan guys. So magluluto muna tayo bago tayo umalis. Punta ako ng school ngayon. Pakuhaan ng card ng aking mga janakis. So ayan. Ipakuluan natin ng konti guys. So nilagyan ko na pala ng mga seasoning yan guys. So ngayon ay ilalagay natin yung sinigang sa miso. Habang kumukulo itong ating ano. Ubusin na natin ito guys kasi konti lang naman yung laman ng sinigang na miso sachet na to. So, ayan. Palambutin muna natin itong ating mga kamatis guys. Sinigang sa miso. Ito ay ulo ng isda. So, pinirito ko to kagahapon guys. Yan. So yummy. Yan. So, takpan muna natin para lutuin na natin ng konti yung mga lamas o sa Bisaya pa. So, ayan guys, ilagay na natin yung gulay. So, ang ilalagay pala natin gulay dyan is mustasa. So, dahil luto na yung ating isda at saka mga lamas. So, anyway, pati siling green, sabay na natin sa mustasa. Anyway, natimplahan ko na nga pala yan guys. So, as usual, lagi kong sinasabi pag ako'y nagluluto. So, tansya-tansya lang ang pagtitimpla natin ng ating mga niluluto dahil hindi tayo pare-pares ng panglasa. O, diba? Charis! So, yun guys. Lutuin na lang natin tong gulay. Yan. And after that, ready to serve na to.
Ayan. Sobrang aga. So kaya mamaya pwede pang initin ng maiiwan mamaya sa bahay ang niluluto kong ulam na to guys. Kasi maaga, maaga akong nagluto. So ayan. Sinigang sa miso. Ulo ng isda. Sarap nito. Sobra. Sobrang yummy. Yan. So, madali lang maluto yung gulay na yan. Yummy, yummy. So, until next time, see you on my next vlog, guys. Bye-bye.
Them.